Uy, salad nga kung ano bakla dyan. Eggplant. Sa baog.
Ang hirap magpili.
Sa gani.
Ang hirap magpili, guys. Sa, sa dami ng ano nila or ay Diyos mio Marimar, sa pubo na lang ang ending.
Ako ah, kay nag kanang bitang piniritong pritong isda. Unya, isabawon ba gimingaw ko ani.
Nahirapan magpili. Nasana yung ano waiter? Umalis na lang yung waiter kasi wala kaming wala kaming mapili.
Pili sila. Ah, yun oh.
Umalis na lang siya kasi nga tagal namin na makadecide.
Ayun oh, Vietnam's kaya Kusnaya. Ayun oh, may pangalan pala oh.
Kanina pa kami dito. Pinuntahan, pumunta na dito yung waiter.
Vietnam's kaya.
Tapos wala kaming desisyon. Sabi namin mamaya na.
Paghingla, siopaw lang.
Hin- wala kaming maisip kung ano.
Ayun oh, Vietnam's kaya Kush, Kush, Ku, Kush, Kuk, Kuknaya.
Tapos ang presyo. Diyos mio, Marimar. Nandito kami sa Vietnam restaurant. Sa Drob, Drob, Dubrovka, Moscow.
Yun pala, may lagayan daw, may lag, may lagayan daw ng coke doon.
Ayan o, Dubrovka. Dubrovka. Vietnam restaurant. May mga, konti lang mga customer. Nasaan na ba si Dudong waiter?
Ay, ano?
Guys, hinahanap ko yung waiter. Kasi hindi na kami binalikan ng waiter. Hindi ko makita. Nasaan na yung waiter? Ay, patay tayo dyan. Hindi na kami binalikan. Hindi na na. Nainis na yung waiter. Iniwan na kami. Hindi na kami binalikan.
Saan ang timer nito?
Talaga. See you to my next vlog.
Yan yung highlights.
Ay, ito pala yung sa akin. Dapat sinulat mo na lang, oy. Morskoy.
Marukoy.
Okay, magmarukol.
Magmarukoy.
Marskoy. Marskoy.
Magmarukoy.
Ang, ang Hello Love Again ba? Na one billion, uy, first.
Oo, one billion na.
Sila first kuan yun nga Asian.
Oo, eleven days lang.
Katrin ba ya? Pero pangit man nag-istorya.
Ay, nakikita ka?
Dumating na yung isang order. Ang order niya, big, agoy,
Wala mo wala mo tissue?
Nara.
giant, gitino, dako kayo.
Ay, ito, oh, giant gid.
Ay, <laughs> dara, fish.
Dako kayo ang bowl. Makabayad, gini oy. Makabayad gid siya.
Ala.
Unsa gani ngalan na ni?
Bun, bunkaw.
Bunkaw. Ambot unsa nang bunkaw oy, Vietnam dish. Bunkaw.
Bunkaw ba to?
Bunkaw tapos sa uh, unsa tawag gani? Tawgi.
Tawag eh.
Ang sa akin na fubo wala pa. Fubo ang order ko, soup din pero wala pa.
Uy, magkuha kuan ba? Itong gamay nga.
Masarap yan, masarap yan. Vietnam dish.
Mm, yan na din siya.
Antayin nyo ang sa akin. Fubo.
Wala siya nagamit.
Ayan, dumating na yung sa akin, guys.
Oo, oh, nandito na yung
Oh, fubo.
Uy, malingki nga.
Malingki nga.
singkwenta rin labaw.
Oh, di ba? Thank you. Ayan yung sa kanya, oh.
Siba, mag-picture ta dali. Imo ti wala pati?
Minpao.
Nimpaw.
Fubo. Oh, ayan, oh. Taugi din. Saka chili o pepper. Ayan, yan yung fubo.
Wala pa ka ti Mabin, ah.
Matagal yung sa kanila. Yan sa kanila. Ayan sa kanya, wala pa. Yan sa kanya, ang minpao dumating na.
Yan. Special man sa akin. Kasi isda yung sa kanya.
Oh, isda. Eh, niluto pa din.
Naman, chicken.
Namingwit pa yung ano, waiter.
Ito, beef.
Namingwit pa. Hmm.
Supa, nice diferensya oh.
Oh, yan oh. Malingki, itabalsyoy.
Mm.
Oh, big and small. Kain na tayo.
Ito tilapia pati oh.
Thank you, Lord. Bufu.
Kadagan kaayo ni.
Rice noodle. Ito ang rice noodle. Daming bitsin. Hindi ko kayang ubusin na.
Para Para oh kani para atong nagkaon ko sa katong sa natong silpi.
Pati, pati yun, oh. Daming bitsin.
Nagkaon ko kubote. Ah, kadaghang butson eh.
Hindi ko kaya. Ayan, guys. Nagreklamo siya. Finally, dumating na yung order niya na isda na may suwabe.
Ato ko nung tilawan.
<laughs> Suwabe.
Pareha ba lasa?
Ay, nako, suwabe talaga.
Murag gikan.
Wasabi.
Wala na pa may ice oy.
Ah, pag sure ba? Ayos talaga.
Ito, reklamador kaayo to.
Mm.
<laughs>
Mo, sa na swabe.
Doon na nga kayo sa bahay niyo kumain.
Kaya nga, sa, gu- sa gutom niya, ang wasabi naging suwabe.
Kumain.
Dumating na yung waiter, ininit uli yung chai.
Ay.
Swabe.
Kasi, lum uh, kasi lumamig yung chai.
Babal soy. Hindi pa sila.
Nagreklamo, di, inulit-uli nung matandang na yun. <laughs> Sinerve na, inuna yung chai. Di, siyempre lumamig na, ang tagal dumating ng isda.
Mm, kamunggay ra nito huluman. <laughs>
<laughs> Mga
Wala herbal gyud na yang tiday kay kamunggay.
kamunggay ba, kamunggay? Kamunggay daw na, oh.
Mm, kamunggay na.
Kamunggay, oh, kamunggay, ngati.
Mm.
Herbal yun.
Moringa, moringa ti siya, moringa.
Reklamador, eh, pastilan. Kini akong customer karon, ingon atong tigulang, mga reklamador.
Oh, kani ako ang isda, sobra-sobra des mga customer. <laughs>
Ito, sobra-sobra das costume.
Sobra-sobra des customer ang isda in taon.
Yung yung isda daw na nasa soup niya, sobra-sobra daw.
Ito sabihin mo, sobra naman sa asukal. Ito
Tanawa
Uh.
naman, sobra sa bitsin.
Ito naman, ito naman,
ang baw dako, dako kaayong baw. <laughs>
ito namang ano, matcha na to, ano na to,
Ay, nako kaya, sayang.
Ang asukal. Bakit may reklamo?
Ang ang matcha niya, isang gram daw na asukal
isang isang cup na asukal.
Mm.
yung matcha.
Sa'yo naman, sampung kutsarang bitsin.
Yun namang ano, oh, yung minpao, ang itlog, isang dosina.
Mm.
<laughs> Isang dosinang itlog.
Ito naman sa akin, isang pack na bitsin. <laughs> Sobrang tamis, ay iwan ah. Pasensya na kayo guys sa vlog na ito.
Ako wala akong reklamo ha. Wala akong reklamo.
<laughs> Sa vlog na ito, puro reklamo ang ano, content.
Ako wala akong reklamo.
Kasi na gusto lang namin kumain sa Vietnam
Yung sa'yo lang talaga.
Oh, hindi ako ng noodles, sayang oy.
restaurant pero parang hindi kami ano, hindi kami satisfied. Sorry guys.
Thank you, guys.
Thank you always for watching. See you to my next vlog. See you, bye.
Bye.